Magandang umaga po, mga anang, mga anong. Naririto po ako sa taniman naming okra. I-update ko lang po kayo kung ilan na po yung nakuha natin sa isang puno lang po ah. Ito po, i-account po natin kasi po papatapos na po sila na mamumunga. Kasi po ang pinakadulo niya, ito po, parang wala nang dahon, puro na lang to itong bulaklak. Baka mabuo din po siya. Ito po, yan. Sige po, obserbasyon lang po ah. At ito po ay napapatunayan ko na ang okra ay mainam po talagang itanim bilang gulay. O, bibilangin ko po, ito, may sanga po dito sa baba. Huli lang po ito tumubo. Napabaya lang po namin. Ito, pangalawa, bali tatlo ang sanga niya. Ito po ay hindi po namin na pruning. Ito po, pagmasdan nyo po. Bibilangin ko po yung bali nakuha na nating bunga. Simula po dito sa likod, meron po ito. Yan, isa, dalawa, tatlo, apat, lima. Panglima po, hindi nabuo. Ito po sa likod. Oh. Iikot muna. Oh, ito po hindi nakuhaanan. Siguro sa tindi pong ulan, eh, baka nalaglag, na-abort yung bunga niya. Meron pa po. Okay po, ulitin ko. Isa sa likod, isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Ito po, pang 24. Pero mura pa po ito. Ito na yung ano ng okra na po natin. Mga anang, mga anong. Ito po, may mga bawat, kasi wala na pong dahon. Baka patapos na po, papatapos na po ang season ng pamumunga ng ating okra. Ayan po, pagmasdan niyo po. Pero meron pa po sa sanga niya na may pwede po tayong makuhang bunga. O, balik ko po sa puno ha. Ito, susundan po natin. Ito yung sanga niya. Yan po, may bulaklak at saka tuloy pa din ang dahon. Ito po ay pwede na nating makuha.
Ito din po, bali sa kabila niya, kung magkaharap tayo, nasa kanan niya, eh, pangatlong sanga niya. Ito po, saan ba yun? Eh, yun. May sanga din siya. Tapos, dire-diretso din po. Namumulaklak pa po siya at saka may mga dahon pa. Kaya baka mabuo din po itong sa kabila niya. Sige po. Ganun din po sa kabila. Ito na yung harvest natin. Mga anong, mga anang. Ito din po. Mga sanga niya. Ito patapos na din po. Ayan po. Ito po din. May mga sanga din po siya. Ito. May mga pwede pang mabuo. Oh, may ma-harvest pa po tayo. Din po, nasa kaliwa. Ito po. Patapos na po yung pamumunga po nila. Kaya salamat sa okra. Sa araw-araw na may biyaya. Ito, marami din ito nakuha na amin. Bibilangin ko po ha. Huwag lang kayong magsawa. Ito, dalawa ang sanga niya. Tapos diretso po siya. Hindi po ito na pruning para tumubo yung sanga niya. Bali may katabi. Katabi niya lang po ito. Ito po. Sige po, bibilangin natin uli. Itong isa. Isa, dalawa, tatlo, apat, lima, anim, pito, walo, siyam, 10. 10. Papakita po natin. 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23. Oh. Meron pa po tayong makuha. Ito pa po, isa. Maraming salamat po, mga anang, mga anong, sa inyong panonood. Sa uulitin. Merry Christmas. Oh, Paskong Pasko dito po sa gulayan natin ng okra. In the name of Jesus, Amen. Mabuhay po tayong lahat. Bye-bye.